JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.
Another day, mga kamanok, meron po tayong katanungan na sasagutin sa abot po ng ating makakaya. At hango na din po ito sa sariling experience. Ang katanungan po na ito ay galing po kay Sir Neil Adrian Bonavente. Hello po, sir. Ito po yung katanungan ni Sir Neil. Ano daw po ba ang pwedeng gawin o dapat gawin sa mga sisiw na bagong pisa para maging masigla at malakas? Okay po, sir. Simplihan na lang po natin para mas maintindihan po ng nakakarami. If sa inahin naman po na pisa ang mga sisiw, ay no need to worry kasi yung inahin na po ang bahala sa mga sisiw niya. Ang dapat na lang po natin gawin ay ipwesto po sila sa hindi masyadong tinatamaan ng hangin. Kung sa incubator naman po na pisa ang mga sisiw, ay ganun din po, dapat talagang sarado o di napapasukan ng hangin ang kanilang mga lalagyanan. At ang importante ay lagyan po natin sila ng ilaw na dilaw, yung katulad po nito. Ayan po. Depende po sa laki ng inyong kulungan ang watts ng ilaw. Kung nagtitipid naman po kayo, ay pwede nyo po sa box ilagay yung mga sisiw. Yung iba po, ginagawa ay pagkapisa ng sisiw ay pinapainom nila ng tubig na may asukal o dextrose powder. Pero ang ginagawa ko po kasi ngayon ay tubig na malinis na lang po ang aking pinapainom sa ngayon sa mga bago kong mga pisang sisiw. Dagdag ko na din po, kung gusto nyo po talaga ng masigla o malakas ang mga sisiw, ay dapat ang mga magulang nila ay healthy bago sila masalang sa breeding. Malaki po ang ginagampanan niyan pag healthy ang parents at walang issue sa kalusugan. Tiyak malulusog po ang ilalabas niyan na mga sisiw. At hindi sila basta-basta tatamaan ng mga sakit. Kaya po napaka-importante ng tamang priming o paghahanda sa mga materyales na gagamitin. Sana po nasagot ko po kahit papano ang inyong katanungan, Sir Neil. Kung mali ako, tama kayo, please magkomento po kayo para po madagdagan po ang aming kaalaman tungkol sa topic na ito. Please follow, like, and share na din po para po marami pa pong topic na katulad nito. Maraming maraming salamat po.
JoeJed Serama, alam mo na maangas at astig talaga.